Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Dahil ikaw na lang palagi ang naghahabol sa kanya. Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, kahit ikaw ay binaliwala na niya. Kaya ngayon, kung gusto mo na mabaliktad yung sitwasyon, na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon na may takip at pagkatapos lagyan mo ito ng asukal, pwedeng kalahati o pwedeng punuin, depende po sa inyo. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng papel at panulat. Isulat sa papel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual ng pitong beses. Dapat alam mo rin ang tunay na pangalan niya. Nang sa ganun, mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo nang masulat ito ng pitong beses, ay i-roll o itupi mo lamang itong papel at saka ibaon mo ito sa asukal. At pagkatapos, takpan mo ito. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Ibaon mo lamang yung papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan sa asukal na inihanda mo at saka takpan mo ito at itago sa damitan o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo pag-ipunin lahat ng mga ritual na ginagawa mo. At itago itong ritual pang matagalan dahil isa itong gabay na makakatulong sa inyo para mas lalong mapabuti o mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us.